Magandang araw sa inyo lahat. Napapansin niyo ba, mga kapatid, na sa panahong to, mga kabataan ngayon, konti na lang talaga yung may alam sa Diyos, sa katuruan ng Diyos. So, bakit nga ba nangyayari ang mga ganong bagay? So, sino bang tuturo sa kanila dapat? So mga kapatid, nagsisimula yan sa pamilya, sa mga magulang. So, habang bata pa, bilang isang magulang, so, turuan natin sila, mga kapatid, na tamang asal. So, nasa Biblia yan, mga kapatid. Turuan ninyo ang inyong anak na mga aral ng Panginoon. So, ayan. Di ko lang natandaan kung saan yung verse. So, pasensya na kayo. Ngunit at yun lang, mga kapatid. So, kailangan ng turuan natin ang ating mga kabataan ngayon na galangin ang Panginoon at gawin yung tama. Pero ang pagkakamali, kapatid, hindi mo talaga maiwasan yan kasi nandyan na yung mga possibilities na talagang ang isang tao ay magkakamali talaga. Ngunit kawawa naman talaga yung mga taong sila yung dahilan kung bakit nagkakasala yung mga maliliit na bata. Kasi nakikita ng mga bata, mga kapatid, yung mga nasa paligid nila. Nakakalungkot, mga kapatid. So, tayo naman, mga kabataan, eh, halimbawa, hindi tayo naturuan ng ating mga magulang kasi kulang nga sila sa kaalaman. Ayun, nasa tamang edad na tayo. So, kailangan din sambahin natin ang Panginoon. So, kilalanin natin siya as a creator, as a heavenly Father. No? May magulang tayo, may ama tayo dito sa lupa. Ginagalang natin sila. So how much more, mga kapatid, na galangin natin yung ama nating nasa langit. So, ganun, mga kapatid. So, I hope na sa video kong ito ay may natutunan kayo sa mga magulang dyan. So, turuan ninyo, turuan natin ang ating mga kabataan sa tamang landas patungo sa ating Ama.
At sa atin yan nagsisimula, mga kapatid, mga magulang. So kailangan natin silang educate tungkol sa mga bagay na galing sa Panginoon. At salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyo. Ingat kayo palagi. See you around.